Ito. Isantabi muna po natin ang mga kulay politika, isantabi muna natin ang mga pride. Dahil bilang Pilipino, lahat naman po tayo, apektado tayo ng korupsyon, tama?
Yes!
Lahat naman tayo ay napeperwisyo ng ginagawang pagnanakaw sa bayan natin. At walang dahilan, mga kababayan, mga kasama, upang hindi tayo magkaisa. Kasi tayo na lang ang pwedeng lumaban sa kasamaang nangyayari sa ating gobyerno ngayon. Tama po ba? Bagamat nandyan ang ating mga kapatid na kapulisan, ang mga ating mga kapatid na kasundaluhan, tali ang kanilang mga kamay dahil sa tinatawag na chain of command. Samantalang ito namang mga senador natin, mga kongresista, sama na natin ng Supreme Court. Eh mukhang walang pakialam na sa atin eh. Kaya dapat tayong taong bayan ang nagkakaisa, kumikilos, nananawagan na magkaroon ng delikadesa itong mga demonyong magnanakaw na to. Tama po ba? At hindi tayo titigil dahil araw-araw merong mga surprises na nakikita tayo, no, na nangyayari, na sinasagawang hearing, at kitang-kita ng taong bayan, dinig na dinig, mulat na mulat ng ating mata, kitang-kita natin kung paano dinadivert ang mga issues. Kitang-kita natin kung paano nila pilit pinagtatakpan yung mga tinatawag na mga mastermind. Kayo nga, alam ninyo kung sino ang mastermind eh, tama? Sino ang mastermind?
Si Bongbong Marcos!
Oh, sino ang mastermind?
Si Bongbong Marcos, magnanakaw lahi nila yon.
Ah, walang problema.
Kung merong hiya, yung sinasabi niyong mastermind, sino na nga ulit?
Wala man ng 1K, no? Ha?
Sino na nga ulit mastermind?
Walang problema dyan.
Si Bongbong Marcos, bangag yun!
Kung may natitirang hiya sa katawan, ano ang dapat gawin? Dahil bumaba sa pwesto.
Sunugin!
Di ba? Yan ay karapatan po natin, garantiya sa ilalim ng konstitusyon. Malaya tayong nagpapahayag ng ating mga saloobin, mga damdamin, lalo na, no?
Bakit? Meron kang SSS, di ba? Pensyonado ka na? Ah, yun.
Lalo na, tayo po ang bread and butter ng gobyerno. Tama? Kung walang buwis na ating ipinagpapagal para ipasok, kolektahin ng gobyerno, wala din tayong gobyerno. Tama? So, ibig sabihin, dapat kung saan nanggagaling yung bread and butter mo, alagaan mo. Kaya nga itong administrasyon, lahat po na nakaupo ngayon, abay mahiya naman kayo. Habang kayo'y nagpapalusutan, gumagawa ng mga moro-moro, sarswela, dyan sa investigasyon na ginagawa ninyo, patuloy na nag-aalipuyo ang damdamin, patuloy nagagalit ang taong bayan kasi alam namin na yung ginagawa ninyong investigasyon, isang malaking kalokohan yan at sabwatan lamang. Tama?
Kasi sabi ko nga, ang ahas dapat ulo ang pinuputol, hindi yung katawan, hindi yung buntot. Ngayon, wala na tayong makita eh. Pagkatapos, itong Defense Secretary natin, si Gibo Teodoro, nagdi-deny pa na mayroong ikinakasang kudeta. Anong gusto nyo? Alipinin na naman tayo ng gobyernong Amerika, ng bansang Amerika. Alam na alam naman natin, no, na hanggang ngayon, pinakikialaman tayo ng Amerika. Tama? Kaya dapat mga kababayan, lawakan po ninyo yung pang-unawa, hindi lang ito basta laban sa korupsyon. Yan ay dati nang isinigaw, yan ay dati nang ipinanawagan ng ating dating Pangulong PRRD, yung tinatawag na proxy war. No, because ginagamit tayo eh.
Unconstitutional.
Itong mga politiko na ito, sinasamantala nila na maraming issues, pinagtatakpan yung isa sa pinakamahalagang issue, yung tinatawag natin na geopolitical issues.
Oo, parang
Di ba? Eh, sana naman po, General Brawner, pakinggan mo ang taong bayan. Maawa kayo sa mga taong nandito. Lumabas na kayo. Suportahan nyo sa pamamagitan ng inyong sinumpaang tungkulin at malinaw naman nakasaad sa ating konstitusyon yan, na dapat Estado at taong bayan ang pinoproteksyonan ninyo, hindi ang mga politiko. Ngayon, ito namang mga kalupunan ng mga nagsasabing mga active in service, nakakasuhan, itong mga tumatayong mga retired generals, mahiya naman kayo sa balat ninyo. Bakit?
Siya.
Eh, buti pa itong mga retired officials eh, mga retired generals. Hanggang ngayon, nasa puso nila yung kanilang tungkulin na protektahan ng Estado at mamamayan. Na dapat, kayong mga active dyan, na mga opisyal ng military, kayo ang dapat na gumagawa niyan. Ito mga retirado, nagpapahinga na nga lang to eh. Dapat ini-enjoy na lang nila yung kanilang retirement. No? Eh sana naman kayo ding mga military, magkaroon kayo ng delikadesa. Eh parang sa ginawa ninyo at kagustuhan ninyo kasuhan tong mga generals na to na pumapanig sa taong bayan, mga retirado, eh kitang-kita, mga tuta rin kayo ng gobyerno, tama? Tama. Ang tanong, magkano ba ang ibinayad sa inyo? Bakit hahabulin nyo yung mga retiradong general na nagsumbong ang taong bayan para humingi ng tulong? Kasi nga, kayo mga nasa serbisyo, mga wala kayong kwenta. Pagkatapos, lumabas tong mga senyor ninyo na dapat nirerespeto ninyo bilang tanda ng tradisyon sa military, eh, magkano ang ibinayad sa inyo para kayo pa mismo ang magsabi, nakakasuhan ninyo. Tama? Tandaan ninyo, they are already retired. Parte na po sila ngayon ng mga sibilyan.
So, huwag niyong gagamitin na kung retired sila, pwede niyong kasuhan. Parte na rin sila ngayon dahil wala na sila sa tinatawag na chain of command na malayang makapagsalita, malayang makapagpahayag ng kanilang mga damdamin. Tama ba tayo, mga kababayan? Eh, kayo nga mga nasa serbisyo eh. Yung mukha ninyo tinapalan ng tambak-tambak na salapi. Pagkatapos itong mga senior ninyo, kakasuhan ninyo, mga demonyo kayo. Tama ba yung gusto nilang gawin? Eh, pagka ganun ang ginawa ninyo, kitang-kita, no, tuta kayo ni Marcos, tama? O ganun lang kasimple yan. Ngayon mga kababayan, nananawagan tayo, patuloy po ang sinasagawa nating programa. Muli, ito po ay malayang pagtitipon, pagpapahayag lamang ng ating mga naisip, mga damdamin, mga disgusto natin na nangyayari ngayon sa ating gobyerno. Lahat magnanakaw eh, tama?
Tama! Magnanakaw talaga!
O, magnanakaw kayong lahat, kaya dapat bumaba kayong lahat dyan. O, yun na nga. Sabi nga, sa isang tahanan, kung sino yung head of the family, siya dapat ang managot. Tama?
Tama!
Sabay-sabay na isigaw. Sino ang dapat managot?
Head of the family, bangag!
Sino ang dapat managot?
Tama! Si Bongbong Marcos
Bongbong Marcos. Bumaba ka na.
Junior!
Mahal niyong Pangulo, bumaba ka na. Kasi masyado na eh. Pagkatapos narinig niyo pa kanina yung interview niya, yung about sa lindol, parang hindi niya alam.
Hindi niya alam. Ibig sabihin, talagang bangag siya. Lutang.
Di ba?
Laging walang tulog, wato.
Oo, kaya nga, sabi ko nga, kaya pa ba nating tiisin yung natitirang 3 taon?
Hindi na kasi para tayong ginagawang tanga niya, hindi naman tayo tanga kagaya niya.
Kaya dapat, mga kababayan, nandiyan po sa social media ngayon, makiisa kayo. Kasi wala na tayong tatakbuhan kundi mga sarili na lamang natin. Dahil wala na tayong maasahan sa three branches of the government. Eh, ewan ko nga bakit ang Supreme Court ganun eh. Maniniwala ba kayo na may mga bayad din?
Tama! Meron!
Oh. May mga bayad din ba mga hurado ng Supreme Court?
Meron!
Eh, pare-pares na kayong mga tae dyan, kaya bumaba na kayo. Huwag niyong hintayin mag-level up ang galit ng taong bayan at mauwi tayo sa hindi maganda, magkakabuklod-buklod tayo. Huwag niyong hintayin yon. Tama? Ang Pilipino is a peace-loving people, tama?
Tama!
Pero ang Pilipino, kahit sa pelikula, pag binugbog mo yan, eh, sa dulo, lalaban yan.
Ay, talagang lalaban niya.
Mabait pa tayo dahil we're just conducting a peaceful rally, panawagan para marinig tayo ng gobyerno. Kaya sana naman, pakinggan. Ngayon, mga kababayan, nandyan kayo, apektado kayo. Lahat tayo biktima ng korupsyon. O, huwag niyong hayaan na kami lang nandito, lumabas kayo. Huwag niyong hayaan na yung galit ninyo nandyan lang sa social media. Lumabas kayo, baka sakali, makita ng mga demonyong to na galit na yung taong bayan, lumabas na, eh sila na yung magkusang bumaba. Tama?
O, kaya nananawagan po tayo, patuloy niyo suportahan ang gabi-gabi nating pagtitipon dito. Ito ay para sa kalayaan natin laban sa mga magnanakaw. Hindi upang pabagsakin ng ating gobyerno, bagkus ituwid natin dahil gusto natin ng mabuting pamamahala. Gusto natin na magkaroon tayo ng apat na haligi ng mabuting pamamahala. Ano yon? Transparency, accountability, peace, and security.
Peace and security!
Yun lang ang gusto ng taong bayan.
Oo,
Ibigay nyo yan. Tama?
tama!
At dahil po dyan, ibibigay ko po sa ating kasama para sa pagpapatuloy ng ating programa at magbibigay siya ng konting talumpati. Pagkatapos, dadako na po tayo sa panalangin, candle lighting, then regular program po tayo. Sir Benji.